Good morning po, mga kababayan. Kumusta sa ating mga kababayan not only in the Philippines but around the world? Kanina po nanonood po ako ng videos, latest videos sa YouTube patungkol po sa nangyayaring hearing sa Senate, mga kababayan. At ito na nga, narinig ko itong si Discaya na nagsabing nagsimula ang kanilang mga transaksyon noong pong panahong or taong 2016, mga kababayan. For sure, alam niyo po kung sino na pong nagsimulang manungkulan noong 2016. Walang iba kundi si Rodrigo Roa Duterte, ang former president ng Pilipinas. At of course, konektado po ito. Konektado sa palasyo. Malakas ang mga Discaya sa palasyo dahil panahon po ito ni Digong Duterte. At makikita din po natin ang koneksyon ng Discaya kay Bong Go, mga kababayan, na malapit sa Pangulo. Itong si Bong Go, dakilang alalay, ayan ang tawag sa kanya. Nagkaroon po ng joint venture ang kontraktor na Discaya at kapamilya ni Bong Go. Sigurado, malakas sa Pangulo, malapit sa pamilyang Duterte, sigurado nakakuha sila ng malalaking projects na may kaugnayan, lalong-lalo na po sa flood control. Hindi lang sa flood control, marami po silang proyekto. Ang point lang po natin dito na malakas itong si Discaya sa Duterte, malapit kay Bong Go. Yan. Hindi ito maipagkakaila ni Bong Go, mga kababayan. Actually, si former Senator Trillanes na ang kumaso. Kinasuhan si Bong Go at si former President Digong. If you remember, mga kababayan, yung pong involvement ng pamilya ni Bong Go sa mga projects, malalaking projects na yan. At todo deny itong si Bong Go, mga kababayan. Sobra po talaga, naglalabasan na po ang mga kurakot, ang mga naglalabasan na po ang mga involvement ng mga iba't ibang senador dito. Meron pong koneksyon sa mga ghost and illegal na proyekto. Lalong-lalo na po, number one dyan, si Chiz Escudero, ang Senate President. So ito na ang dahilan kung bakit todo protekta itong si Chiz kay Sara Duterte.
Sila po pala ang mga nakinabang na number one dyan. Sa, may involvement sila sa mga kontraktor na malakas sa gobyernong Duterte. Number two, andyan po si Joel is <laughs> Lord, mga kababayan. Itong si Joel Villanueva. Kala mo po kung sino po sila magtanong sa Senate hearing. Parang malinis, pero ang totoo pala, meron po pala silang involvement. At tinatago lang po pala nila na meron po silang koneksyon sa mga contractors na to. Nakakahiya sila. Alam niyo po, mga kababayan, illegal ang tumanggap ng mga, kung meron mang ibibigay ang mga contractor para sa iyong campaign fund, illegal yan. Ganun na rin, illegal din na ang isang kontraktor ay magbigay ng pangampanya sa isang kandidato, lalo na sa mataas na posisyon. Illegal yan, kaya itong si Escudero at si Joel Villanueva, they are in hot water, mga kababayan. Wala silang ligtas dyan. Of course, at ang pangatlo, si Bong Go. Ito po yung mga matutunog na pangalan ng mga senador. Kaya hindi dapat na ang Senate mismo ang mag-imbestiga po dito sa mga kinurakot na mga flood control projects, mga ghost projects ng gobyerno, panahon pa ng gobyernong Duterte hanggang ngayon. Hindi dapat si Marcoleta ang manguna dyan sapagkat si Marcoleta, mga kababayan, ay bias. Bias po yan. Makikita mo na lang sa kanyang pagmumukha na DDS po yan. Makadigong Duterte. Kaya hindi tama na siya po ang mag-lead or humawak sa investigasyon po na ito. By the way, mga kababayan, bago ko po makalimutan, ang Pangulo na ang bubuo ng Independent Commission para po imbestigahan itong mga illegal o mga ghost projects na to, mga flood control projects. Katakot-takot na korupsyon, tama lang yung pasya ng Pangulo na magkaroon ng independent commission sapagkat we cannot rely on the Senate. We cannot trust on the Senate because may mga members ng Senate na nai-involve po dito, na may connection po sa mga malalaking contractors na in hot water ngayon. Hindi dapat ang Senado ang humawak sa investigasyong ito. Wala na pong trust ang taong bayan sa Senado dahil kitang-kita po ang kanilang pagkabayas.
Tama ang desisyon ng Pangulong Marcos na magkaroon ng independent commission. Kaya saludo tayo sa pasya ng Pangulo na bubuo sila ng independent commission to investigate and run after sa mga contractors na gumawa ng mga illegal at nangurakot, mga kababayan. Alam po natin na kung ang hahawak dito ay ang Independent Commission, of course, mas paniniwalaan po natin ang magiging resulta ng investigation, mga kababayan. Ngayon, alam na po natin kung pagdudugtong-dugtungin po natin. Kaya pala na ganun na lang ang pagsuporta ni Chiz Escudero kay VP Sara. Kaya pala, pati itong si Joel Villanueva, ganun sumuporta sa mga Duterte. Kaya pala, malaki pala ang kanilang utang na loob. Nakakuha sila ng pondo, pera para sa kanilang kampanya noong 2022, mga kababayan. Illegal yan, hindi tama yan. Kukuha ka ng pera sa isang kontraktor. Of course, gagawa ka ng pabor sa kontraktor na yan in return. May kapalit yan. Illegal yan. At hindi yan tama. So mga kababayan, nakikita na po natin, nag-unfold na po ang katotohanan dito. At paisa-isa na po natin nakikita kung sino po yung mga politicians na mayroon pong involvement. By the way, mga kababayan, hindi lang po yung tatlong senators ang nababanggit. Marami pa po. Pati po mga congressman. Lalong-lalo na po yung mga taga Cavite. <laughs> Yan, ang matunog. Marami po sila. 18 if I'm not mistaken, ang nasa listahan po. Yan. Kaya mga kababayan, dapat mag-isip-isip po tayo. Itong po mga klaseng politiko na ganito, hindi po dapat binuboto itong mga ito. Hindi po, they don't deserve people's support. Dahil marami po silang mga kagagawan na hindi tama kung sila po ay makapagsalita. Lalong-lalo na po sa Senado, kala mo po kung malilinis po sila. Ang totoo pala, merong itinatago, mga kababayan. Meron po pala silang itinatago na kalokohan sa taong bayan.
Alright, mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Isang maikling komentaryo at sana'y tutukan po natin, hintayin po natin itong sinasabing bubuuin ng Pangulong Marcos na Independent Commission to investigate and run after sa mga contractors, sa mga miyembro ng DPWH at hopefully, hindi lang sa mga taong ito, lalong-lalo na dapat isama dyan ang mga buwayang politiko, mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Okay, mga kababayan ko, marami pong salamat sa inyong pagsuporta at panunood sa ating video.